Tayo sa ano, sa mga so dito naman tayo mga guys, so mga presyohan dito ng ano. Hmm. So, so sige. So dito mga ano ng mga portable na ng mga barina po. So magkano na lang? Magkano? Si Wala, mura na yun. Ang piraso. Update lang natin. So mo, magkano portable na welding mo?
Testing na to?
Oo.
Ito to?
Oo.
Sige, sige, one, ano, one nine na lang, one nine.
one nine na lang mga guys.
Mura lang din, mura din.
one nine sa mga portable na welding, no. So mayroon din ang portable na barina po mga guys. Yan. Diba? So ayan. So ayan, salamat salamat po po. Salamat po. one fifty. Ah, Tony Vlog support po. Ah, Tony Vlog. So dito naman tayo sa ano. Dito mga paninda sila po po dito. So si alam mo, si Mamo na mag-update dito sa ating mga presyohan eh. Oh. Sa lahat ng mga ori ng ano, so one fifty lang. So yan. So dito tayo. Yan.
Kasama na rin si ano dito.
So mayroon din may mga relo dito guys. Magkano ang relo natin? two hundred, one fifty? one fifty lang din, one fifty. Oh, pangregalo. Kung sino yung ano. Sige po.
one fifty.
Yan. So dito murang-mura no, mga sandals dito, babae, lalaki. So kahit anong size po.
Kahit anong size.
Kahit, kahit anong size mga iso, mga so, ayan. O, pangmasang presyuhan lang, pangmasang presyuhan lang talaga dito mga ito. So,
Sale price na to.
nagparami, nagparami, ah, nagpaparami, nagpapalakas loob ah. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Dito.
Pamigay na to, pamigay.
So dito tayo mga guys, so in-update natin nakarang linggo to rito. So talagang ano na rin siya no, talagang pinupupuntahan na rin talaga siya dahil sa napakamura ng mga sandals. Kapag binili mo talaga to, so mahal to sa marketan. fifty. Oh, yan.
Tayo tiketa. Sara yan.
Oh, babae, lalaki, fifty, fifty lang oh. fifty lang oh.
Magkano Tony Vlog?
fifty pesos lang.
O, fifty pesos.
So pwede pa matawaran. Oh, yan. Pambabae ito guys oh. Pambabae.
Mga branded yan, boss.
Oh. Oh, mga branded oh, pambabae rito. Pang body fit oh. fifty pesos lang madam oh. Ay, say, good morning po. Shout out po sa inyo. So,
Salamat din, salamat din po sa inyo.
ayan, yan ang maganda ron. Isigaw mo lang kay Tony Vlog at saka si uh, Katim Vlogger. Ayan, masaya na kami. Ayan. Si Katim Vlogger, shout out po sa lahat. Wala nang ibang pupuntahan dito mga ano guys, mga sandals pa lang. Dito na pwesto ni ma'am. So naghanap kayo ng mga balot naman dito rin. Dito sa balot.
Balot, balot.
Oh, balot tsaka itlog dito lang.
Balot.
Basta pasyalan lagi natin. Pasyalan lagi natin yung ating paninda nila ito. So. Yan. <laughs> Ayan na. Ayan may-ari. Itong may-ari. So December, abangan natin December to ba guys?
Marami pa kami lalapag rito, marami.
Magpaparapol ng sandals. Magparapol ng sandals. Ah, mayroon ba tayo abangan sa December, boss?
Marami, boss, marami, ma'am.
Oh, marami. Marami. Ikaw ma'am, may tanong kita, anong abangan natin sa mga customer natin sa December?
Oh, may pasabog ako!
May pasabog ka?
May piling penoy!
Ay, maglilibre daw ng Pinoy si ate, oh. At saka, oh, pula, December.
December, sa December.
Abangan natin. Ayan, dito.
Telma, abangan nyo na yun.
Parang kumukonti at talagang kinukuyog na talaga. Parang wala na, naabutan.
Wala na nga, oh.
Puro wala na, oh. So, ganun pa na, konti na lang, mura-mura, oh.
Yun na lang po.
Oh, yan, dito mura lang po, pitong piraso, fifty pesos, Pinoy, oh.
Ma'am, sir, dito na kayo pumunta.
Oh.
Bili na kayo, bili na po kayo.
Yan.
Ha?
Oh, di ba? Oh, yan. Oh, naubos.
Oy, ubos na. Nandun na yung mga ano.
Oh, naubos na rin. Oh, tingnan mo. Tinaon na. Kasabay ko kanina to. Ngayon, nakita ko, wala na.
Wala na. Wala na kaagad, Tony Vlog.
Oh, oh wala na.
Casey. Oh, wala na, oh. Ubos na.
Yan.
Ubos na kaagad yung ano.
Yan. So, maraming salamat. Abangan natin ng December si Madam.
Oh, December, abangan. Dito rin daw eh.
So, yan.
Mabangan din daw natin.
Doon naman tayo kay ma'am. So, ano natin?
Oh, ayun oh.
Ma'am! Sa'yo na ito. Sa'yo dalawa to. Sa'yo dalawa. Dalawa, dalawa kayo. Okay, dalawa kayo. Bit-bit kayo ng sandals. Dalawa sa inyo to. Sige na. Ayun! <laughs> one fifty. Oh, yan. Papalakas loob yan, ah. Ayan.
Sige, sige.
Ayan. Yan, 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 yan. Hi, ma'am! Ayan. Woo! Dito lang, dito lang. Woo! Magaganda pa, mura pa! Woo! Alright! <laughs> Magaganda pa tindera, gwapo pa, ma mamura pa, yeah! Yeah, murang-mura pa.
Oh, yun oh.
Oh, yeah! <laughs>
My God, ah.
Alright, so naman naman.
Oh, alas des, alas daw tayo.
Oh, so maraming salamat po. Salamat po, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, abangan natin sa December, magparapol ng sandals. <laughs> Okay, salamat po.
Ay, salamat.
Ay, oh, may pagkim-kim. Ay, salamat po sa inyo. May itlog pa, update pa. Yay! Yay! Itlog. Salamat, salamat, salamat. Ah, salamat. Ah, salamat po, madam. Salamat po, madam.
Tony Vlog, may paitlog ka na.
Ah. So yung ka-team ay ka-vlogger natin, mamimili rito. Dito siya bumili siya ng ano. <laughs>
Andyan lang pala.
Namimili siya ng ano, pangkusina, guys.
Si Kois nandun eh.
<laughs> Siya nga inano ko nga eh. <laughs> Siya ko nga.
Oh.
So dito, kung bakit siya namumili, napakamura lang dito mga presyuhan, guys.
Tama, tama, tama.
Oo. Kaya bumili siya dito sa Burautan. Pumunta kayo sa mga, mga pangmasang presyuhan. Dito lang. Kaya isipin mo yung ka-vlogger natin ha. Mapera to ha. Bumili lang dito sa Burautan kasi mamura mga presyuhan dito.
Tama.
Oh. <laughs> Ayan.
<laughs> Si Kois, guys.
Ano? Ang tigas ng cellphone, guys, oh.
Oo nga, tama. Ganda oh.
Parang akit ng bundok ah.
Ah, oo, ganda oh.
Oh, shout out po kay mga ano subscriber ni Boss Coach Joe, no. Oh, shout out po sa inyo.
Oh, Kois Joe.
Ah, yan ka. Yan mga ka-vlogger natin dito sa Burautan. So, okay, salamat ha.
Salamat, salamat.
Oh, team vlogger yan.
Oh, yun oh.
Oh, yan, yan.
Ayos na.
Ayos na.
Idol.
Pasado na daw siya eh.
Oh.
Pasado na daw siya, boss.
Pasado na, pasado na.
Pasado na. <laughs> Yeah.
<laughs> Oh.
So, dito tayo mga shop, dito man tayo sa mga presyohan dito sa mga lapagan ng ano, yung mga Burautan ng mga sapatos na sapatos ito.
So, tanungin natin dyan.
So, mga
Magtanong at magtanong.
boss, okay naman daw. Magkano mga presyohan ito, boss? So, yung mga naghanap kayo mga legit mga reload mga guys, oh.
Oh, yeah. Oh, sapatos naman tayo, guys.
Tag two hundred to ha.
So, oo.
So, hindi na kailangan pa yung tuklap ng mga ano to mga guys, nakatahi na siya, oh. Yan.
Oo.
Nakatahi na siya, two hundred lang mga presyohan lang.
Leather yan, idol.
Oo nga po, oh. Nakatahi pa.
Oo, nakatahi pa, no?
Oh, yan sa mga ganitong ori na mga sa naghanap mga murang mga sapatos.
Sapatos. Oo, sapatos.
So ito boss, magkano naman to?
Yan, ito mga itong swelas to.
Ganda rin eh, no? May lace na gold sa gilid.
Yan.
Tsaka gold siya. Pwede rin siguro tanggalin yung gold para
Oo. Oo.
Sangla na naman.
Pang girls yata to.
So magkano ito mga guys, boss? three hundred lang mga guys yan, mga
three hundred. Oh guys, sa mga sapatos napakamura rito.
yung sa naghanap ng ano, three hundred ba mga.
three hundred lang oh.
Ito mga Jordan one, Jordan one mga guys, mga yan.
Hmm, ganda oh. Magkano dito kuya?
Yan.
one fifty guys oh.
one fifty. Yan, one fifty.
Oh, pang kids one fifty oh.
madalang ka na makakita rin ng sapatos
Oo, madalang na.
Oh, ito, ito naman guys. Ito.
Pare-parehas tong tatlo kuya.
three fifty.
Tatlo. So guys, pare-parehas oh.
Oh, dito na. three fifty.
Oh, three fifty guys oh.
Adidas.
Adidas.
Adidas, three fifty naman.
Nakatahi na Tony Vlog oh.
Oh. Ah, three hundred, three fifty ito mga guys yan.
three fifty.
Yan kasama niya ah. Yan.
Oh, three fifty oh.
So dito naman tayo sa isa. Ito boss, magkano naman to?
Mga big size Tony Vlog.
Mga running shoes. two fifty lang mga guys oh.
Oh, panjogging-jogging oh.
Pang running shoes oh. Yan gaan eh.
three fifty.
Oh, oh three fifty.
Oh, three fifty.
three fifty, three fifty.
Oh.
Oh boss, three fifty.
Diyan, sir, ah.
Pwede patawaran. Para sa'yo, tatawaran natin ano.
Oh.
Magkano ang sagad dito?
Sarado na natin.
two fifty. two fifty.
O, two hundred.
two hundred daw.
two hundred na lang oh.
Tawaran natin ng ano, two hundred thirty.
two fifty, two fifty.
<laughs> Hindi, joke lang.
Diyan kuya, mag magkano diyan?
Apo, dito sa mga
Anong ano to? Oh, five nine eight guys oh.
oh, oh, yun.
World Balance.
Old balance.
Magkano?
Magkano?
two hundred.
Dalawang, to, dalawang daan lang.
Oo. Ah, New Balance to guys.
Oh, yan sa mga balance.
Oh, five nine eight New Balance.
Okay. Oh.
two hundred.
Ano lang guys, ako big finish lang.
Yan na. Oh, boss, sige boss, ha. Ah. Bar, oh, boss, sandali lang, patay lang. So mga guys, din dito sa pangkusina dito talaga.
Oh my God ah.
Pang pangkusina dito.
Boss, good morning dyan.
Ah, good morning po. Ito mga guys, mga gamit sa kusina.
Oo, tama.
Yan, sa mga dito, sa mga ito, drain, no?
Sa mga drain. Oo, takip ng drain.
Eh, siyempre, drain sa mga lababo. Ay, lababo pwede dito, no?
Oo, tama.
Oh, yan, dito. Magkano mga presyo nito, boss? So, one fifty, ginto pa.
one fifty.
Oh, drain, ha. Ginto, mamili ka, may silver. So, may mga katulad to, no? May put-, kulay puti. So, mga presyo nito, one fifty lang. So, bagong-bago to, hindi to mga sikanan to, ha.
one fifty. May silver, may gold, may black.
May gold, oh, yan. So, one fifty lang ang presyo mga, mga tools, mga gamit ng ano, gamit sa mga plumbing.
Oo, di ba? Oo, tama. Oo, plumbing.
Sa mga plumbing ito.
Oo nga, pang plumbing to, Tony.
Oh, yun, katulad sa mga kusina.
Kainan, yung mga
Ito sa mga ano, gray to, di ba?
Oo, sa gripo.
Pero mabigat ha. Hindi siya original stainless.
Tony Vlog, pwede to sa ano, sa filter. Ito yung ginagamit eh, sa filter.
Oh, yun. Mga stainless siya mabibigat eh.
Oo.
Mabibigat. Yan, yan ito mga dami.
Magkano dito? Sa ganito mo?
Magkano ito mga boss?
Yan, fifty lang.
Ha?
Oh, fifty lang.
fifty.
fifty. Sa mga fittings sa mga ano.
fifty dito.
So boss, magkano yung lababo natin?
Yan, three hundred.
three hundred. Depende sa laki. Ay, yung malaki, no?
fifty lang.
four fifty doon sa malalaki na lababo mga guys, mga stainless to ha. Hindi, hindi siya mm, for, mabibigat, hindi siya mga ordinaryong stainless lang.
four fifty, doon sa malaki.
Talagang original na stainless to. Kasi ako nakakaintindi kung bakit. So, mabigat siya, solid. Kasi mayroon ng stainless na magaan lang, di ba?
At pang
Ito mabigat oh.
ito pang filter to, Tony Vlog.
Ha?
Sa filter. Maganda to yung mga ano ka ng tubig.
Oh, yun. Yan, oh, pwede yun sa mga... So naghanap kayo mga mura, mga stainless na mga fencing dito.
fifty.
fifty pesos. So mayroon mga lababo siya three hundred, depende sila kay may three fifty, may four fifty.
fifty pesos. Lababo. three fifty yung malaki.
Oh, yan, mm, four fifty, three fifty.
four fifty, saka three fifty.
So mayroon din sa mga maliit, so mga three hundred siguro yan, oh. Ayan, mga tatlong ano eh, medium, large, small.
Oo, maliit ng konti. Oo, tama. Small, medium, large guys, oh.
Kaya mga ganun, oh. Ayan. So daming mga tools, may mga tools dito. Tools boss, magkano boss?
Pakilagay dyan. Tony Vlog.
So mga tools boss, oh. one fifty lang mga tools. Ito, ito ay isang kaha, ito to.
Ito, isang set.
Isang set siya.
one fifty.
one fifty lang, murang-mura.
Oh, napakamura guys, oh.
Uh, sa market niya, mga two fifty siguro yung mga guys yan.
Isang set.
Oh.
Oh, hindi lang, baka two eighty pa yan, Tony Vlog.
Oo. Oh, yan, sa mga ganun. Okay.
Tama ka.
Oh. Shout out po. Okay. Good morning. Alright, so mga guys, so di ay, oh, shout out boss.
Dami kayo mga vlogger dito, no?
Shout out. Yan, shout out po kayo no, kuya no. So dito naman tayo sa ano, sa mga So dito sa Carmen Planas, so dito tayo. So dapo tayo dito tayo. Busy tayo. Uh, Tony Vlog po. Tony Vlog. Ayun.
Bike niya? Nakapag ano ka dyan?
Oh. Saan? Kaya na, nakakunan ko na kanina. Ikaw, saan tayong ikaw? Um, wala pa.
Dulo kayo mga idol.
Di pa ako. Oh, sige, ano, di, di, dito kami.
Sige, sige.
Ano pa ko kay Dan?